Good day mga paps. JK-128 ng KOMINE. Sulit ba sa presyo to? Tara, tingnan natin. So, KOMINE, made in Tokyo, Japan. So, ito large. So, ito, full mesh daw. So, check natin kung ilang padding ba meron to. So, mamaya, ipa-flash ko yung presyo sa screen. Baklasin muna natin to. Tanggalin natin to mga padding. So, sa padding, meron siyang dalawang chest, dalawang shoulder. Ito, dalawang shoulder. Saka isang back padding. Ito, itong malaki. Tanggalin muna natin to. Saka dalawang elbow. So, nabili ko siya 5,900. May discount kasi na 500 nung time na yon. Nasa 6,490 yata siya nun. Nabili ko siya sa Moto World. So, tanggalin na natin tong last elbow na padding para ma-check natin kung ano bang klaseng padding to. So, natanggal na natin lahat. So, meron pala siyang dalawang elbow, dalawang shoulder, dalawang chest, saka isang back padding. So, pag natanggal niyo na, ito pwede niyo na tong laban. Itong fabric na to. Ito palang fabric na to, made in polyester. Basta pag nilaban nyo, hand wash lang mga paps kasi ito baka masira eh. So, dapat tanggalin nyo muna lahat ng mga padding bago nyo laban. So, yun. Dito tayo sa mga padding. So, itong shoulder, plastic sa harap. Ayan, plastic. Tapos sa likod, ito parang cloth lang siya na medyo makapal. So, itong elbow, sa elbow matigas sa harap, ganun din plastic sa harap. Tapos medyo parang cloth na makapal sa likod. So, itong isa ganun din. So, itong chest naman, mas makapal to eh, makapal na plastic to sa harap, tapos ganun din sa likod. Medyo makapal. So, itong isa, ganun din. So, dito tayo sa back padding. Itong back padding medyo makapal na parang goma, mga paps. So, yun. So, kaya pala tinawag to na full mesh kasi marami siyang padding. So, ngayon, try natin ibalik naman ngayon. So, pagbalik, insert lang natin sa mga butas to. Meron din palang Shopee store ang Moto World, mga paps. Ito, i-flash ko sa screen. So, mga nasa 6,450 siya, mga paps. Not bad na dahil full mesh naman na siya eh. Saka importante din naman dahil minsan naglo-long ride tayo, dapat naka full gear tayo dahil di natin masabi ang kalsada eh. Saka maganda rin na nag-i-invest tayo ng gear natin. Nakabili nga tayo ng motor eh.
Sana all.
Huwag kayo iiyak.
So yun, ibalik na natin. Dito na tayo sa chest padding. So pag naipasok niyo na, meron niyang ito, parang dinidikit mga paps. Parang strap. So dito naman tayo sa elbow. Sa pagbalik pala nito mga paps, bali dito nyo sa bandang wrist ipasok. Kasi nandito yung parang dinidikit. So dito naman tayo sa kabila, same procedure lang. Kasi nandito rin yung pandikit niya, nasa may bandang wrist. Saka nga pala mga paps, pagka nilalabhan ko pala to, ang ginagamit kong sabon, Surf Powder. Tapos, dalawang banlaw. Sa pangatlong banlaw, doon ko nalalagyan ng Downy. So yun, naibalik na natin lahat. Reflectorized pala to mga paps. So dito pala mga paps, may bulsa to. Dito, isa dito. Tapos meron sa baba. Tapos dito sa kabila, meron din isang bulsa. Tapos yung mga nakasulat pala yan dyan, mga katulad niyan sa likod, reflectorized din. Pati itong sa harap, yung mga nakasulat dyan. Isuot naman natin mga paps. Saka dapat sakto to eh. Hindi pwedeng maluwag, hindi pwedeng masikip, dapat sakto lang. Bale sa next video natin, nakabili kasi ako ng dashcam, ng action cam, Osmo Action 3. Bale, i-unbox natin yun. After nitong video na to, yun na yung susunod natin. Para sa susunod, magta-travel vlog naman tayo. So, abangan nyo yun mga paps. So, ito, saktong-sakto siya. So, yun. Konting ikot, konting ikot. Yun. Hindi masikip, hindi maluwag, yun, saktong-sakto lang. So, ride safe always mga paps. Thank you!